Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Siyempre, Biyernes ngayon at meron tayong nilutong pang Biyernes, munggo. Wow, sarap oh. Ang sarap ng munggo, yung pagkakaluto ko. Ngayon, itong pagkakaluto ko itong munggong to, ang daming chicharong baboy oh. Tsaka patitikim natin dito sa mga kapitbahay ko kung gaano kasarap ang pagkakaluto ko. Ngayon, ang mas matindi rito, ang pinakamalupit na sahog ng munggo natin, <laughs> pustiso. Pustiso, ayan ah. Ayan ah, ayan ah. Ayan, pustiso, pustiso. Pero malinis yan ha, tinutbrush ko na yan. Okay. Patikim natin. Patikim natin sa kanila kung gaano kasarap tong munggo tuwing Biyernes. Okay, here we go. Na, patikim na natin tong special munggo sa kanila. Special munggo. Okay. Okay. Special munggo para po sa kanila. Patikim natin kung gaano porsyento ang ibibigay nila sa aking pagkakaluto. Okay. Anong porsyento kaya ang ibigay nila dito sa pagkakaluto ko? Okay to. Meron akong patitikim sa'yo, munggo with chicharon, baboy. Tignan mo kung gaano kasarap. At gusto ko yung totoong ano ah. Wow. Ano?
Wow!
Ano lasa? Okay.
Ay, putangin mo!
Bakit?
Nga.